Bagong tato.
O ano naman kung bagong tato?
Wala ka nang maikain eh. Wala ka nang maisaing sa pamilya mo eh.
Walang makain.
Papatato ka pa?
Walang magandang trabaho.
O ano, may, may, may trabaho ka maganda.
Meron.
Ano, content creator, vlogger, vlogger, umaasa ka sa mga views, boy.
O ano naman? O ano naman? O. Bakit? Sinabi ko bang pogi ako? Porket may tattoo ako, pogi ako.
Kaya nga, kaya nga, ano yan, ano yan, ano yan, para maangas ka, maangas ka, siga ka sa daan.
Ano?
O ano?
May tattoo ako dati pa pero hindi ako maangas sa daan.
O, subukan mo ako ngayon.
Uy, Totits, angas niya no.
Uy! Sakit pa nga eh. So, <laughs> ayun guys. Ah, hindi nila alam na nagpatattoo ako. Hindi, ano yan ah, hindi joke yan, tattoo talaga yan. Yan. Tat, ah, ito, si Kali, anak ng kapatid ko yan, si one fifty. Ayan, si Kali, pamangkin ko. Si Baste, yan ang uniko iho ko. Tapos, etong concept na to guys, yan, zodiac sign ko. Si Magina, <laughs> hindi si Magina, si ano yan? Si Libra, Libra yan, Libra. Yan, tapos ito. Yan, shoutout nga pala sa artist ko, si Jeric Khalifa. Napakalupit mong magtinta, utol. Salamat, thank you, thank you. Yun natin si Bullet, oh. Yan, paparada na kasi kami. Paparada na kami, guys. Kaya, ayun. Hindi ko alam kung ano eh. Kung anong reaction nila, di ba?
Reaksyon nila. Oh, di pa alam eh.
Hindi pa alam eh. So, tara, pasok tayo.
Gulat nga rin ako sa'yo, angas eh.
Ang ganda ba?
Ah, solid.
Ikaw nga, di ba, yung mga tattoo. Tingnan niyo yung tattoo niya, guys.
Tanga, yan.
<laughs> Mga galos, katangahan. Ayun, oh.
Ganyan pagtanga.
Ayun, oh, dami niya rin tattoo. <laughs> So, ayun, guys. Tara, samahan muna ako pabalik.
Sige, sige, sige.
Patay muna natin aircon, tsaka parada na tayo. Ayan, so, ayun, guys. Hindi ako makapagdamit kasi ang sakit talaga.
Di niyan.
Hindi. Tumatapag tumatama sa tela. Ang sakit sa balat. Tara. Tumingay.
Ah, ano kaya magiging reaction nila?
<laughs> Baka pagalitan ako ng kapatid ko.
O, hindi yan. Nandito ka na naman.
Wala bang, taga dito ako eh.
Ano yan, bagong tato?
O ano naman sa'yo?
Wow!
Ano naman sa'yo?
Bagong tato.
Huwag mo ano eh.
Bagong tato.
O ano naman nga sa'yo kung bagong tato?
Wala ka nang maikain eh. Wala ka nang maisaing sa pamilya mo eh.
Walang makain.
Papatato ka pa? Ha?
Kaya nga ako nagpatato kasi marami na akong pera eh.
Wala ka nga makain, magbayad ka sa akin ngayon.
Magbayad ka sa akin ngayon.
Oh, bayaran mo yung utang ni Chief.
Ba?
O ano?
Binigyan ko na kayo ng thirty-five thousand, di ba? Nakita ko dyan, di ba?
Alam mo bang hindi ka aakyat sa langit kapag marami kang tato?
Anong kinalaman ng tattoo ko sa langit?
Ha?
Ano mo, puro kakaangasan kaya wala ka ng magandang trabaho eh.
Hindi walang magandang trabaho.
O ano, may, may, may trabaho ka maganda.
Meron.
Ano, content creator, vlogger, vlogger, umaasa ka sa mga views, boy.
O ano naman? O ano naman? O. O ano naman?
Oh.
O ano naman sa'yo?
Habang buhay kang ganyan, habang dagdagan mo pa para mas maangas ka, para masabing pogi ka.
Oh.
Ha?
Bakit? Sinabi ko bang pogi ako? Porkit may tattoo ako, pogi ako.
Kaya nga, kaya nga, ano yan, ano yan, ano yan, para maangas ka, maangas ka, siga ka sa daan.
Ano?
O ano?
May tattoo ako dati pa pero hindi ako maangas sa daan.
O, subukan mo ako ngayon. O ano?
Ano na naman?
Tato?
O ano na nga ako, may tattoo ako?
Galing ka ba sa kulungan?
Porkit may tattoo galing sa kulungan?
Oo! Oo! Alis ka! Alis ka!
Grabe naman to.
Porkit, porkit guys, porkit daw may tattoo galing sa kulungan.
Ba't hindi ba, mga kriminal?
Lo.
Uy!
O, hindi ka kriminal?
Huwag ka masyadong mag-discriminate ng mga taong may tattoo.
Kaya nga, hindi ka kriminal. Dami-dami mong tato, nakakadiri ka, tanga.
Tang inang yan. Ito ha, papaliwanag ko sa'yo ha.
Ano? Nakakagwapo ba yan?
Ikaw nga, walang tattoo. Sama ng ugali mo eh.
Oh, at least wala ako, at least pogi ako. Oh, ano?
Pogi ang puta.
At least malinis katawan ko, hindi tulad ng kagaya nyo.
Malinis ba yan? Malinis ba yan?
Oh, oo, oo.
Oh, ba't may mga putik ka dito?
Baka putik yan.
Oh, partida, nagpalagay ako ng tattoo pero malinis pa rin.
Dumi-dumi mo nga eh.
Dumi-dumi. Ikaw madumi, kakaligo mo lang pero tingnan mo, may putik ka pa dito.
Oh. Tama kayo mga old dapper, para di kayo makilala.
Dapper ang putik.
Lo.
Para di kayo makilala.
O ano?
Yung tao.
Wala akong pakialam, may tattoo ka, masamang tao ka.
Porkit po. Tang inang yan. Tang inang utak talaga niya ni Mola eh, no?
Grabe naman.
Porkit daw may tato, masama na, kriminal, walang magandang trabaho. Hindi aakyat sa langit. Anong kinalaman ng tato sa langit? Di ba?
Kaya nga eh.
Putik, siya nga malinis na tao eh. Hindi pala malinis na tao. Walang tattoo na tao. Pero yung ugali niya, mas masahol pa sa basura. Di ba? Hindi lahat ng nakikita niyong may tattoo dyan, masamang tao.
Oo nga.
At hindi lahat ng walang tattoo, mabubuting tao. Baguhin niyo yung ano niyo, baguhin niyo yung mentalidad niyo, lalo na to si Mola. Porkit may tattoo, masamang tao na. Grabe man discriminate ng tao eh, no? Kala mo may tinapos eh. Wala daw ako magandang trabaho. Vlogger lang daw ako. Para sa views lang daw to. Para sa views. Eh ano naman sa'yo kung para sa views, di ba?
Yaman na.
Ang ina mo, tunay na mabait, hindi nagpapaliwanag.
Look, may nabait din papaliwanag.
O ano? O ano?
Huwag mo akong high blood din ngayon.
Ang ina ko.
High blood ka eh, no?
Gungo!
Ano nga yan?
Yaman na, Tits.
Ah, high blood eh. Akala ko matutuwa eh.